Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Samantala, yung tubig naman daw ho sa Pantabangan Dam, aba mukhang pinangangambahan na hindi daw dumaloy ngayong wet season. Ayon daw ho yan sa NIA-UPRIIS o yung UPRIIS. Para sa detalye, kasama natin si Miss G. Herrera mula 105.3 Radyo Natin Guimba. Miss G.
Yes, magandang umaga, Miss Cheska. May posibilidad nga na hindi dumaloy ngayong wet season ang tubig irigasyon mula sa Pantabangan Dam. Ito ang pahayag ni Engineer Robert Matias, Manager ng NIA-UPRIIS Division 5. Ang water level sa Pantabangan Dam as of yesterday, May 15, 2024, ay nasa 173.75 meters. Mababa ito ng 47.25 meters sa spilling level nito na 221 meters. At ayon kay Acting Division Manager Robert Matias, pang 15 araw lamang ang tubig sa Pantabangan Dam kung ito ay bubuksan at gagamitin sa coverage areas ng NIA-UPRIIS na sumasaklaw sa mahigit 120,000 hectares. Aniya, dapat ihanda ang mga magsasaka sa posibilidad na mangyayari upang hindi masubo sa paggagayak ng pagtatanim ng palay ngayong wet season at makagawa ng alternative solutions tulad ng pagtatayo ng shallow tube wells. At bilang paghahanda niya, kanilang ipupulong ang mga Irrigators Association para i-inform na walang irrigation delivery sa ayaw at sa gusto ng magsasaka dahil sa walang ire-release na tubig sa Pantabangan Dam. Dito nga sa bayan ng Guimba, may mga isinasagawa ng pagpupulong ang mga Irrigators Association sa mga barangay para kunin ang saloobin ng mga magsasaka tungkol sa patuloy na pagbaba ng water elevation ng Pantabangan Dam at kung ano ang pwedeng paghahanda ng mga magsasaka. At ngayong buwan ng Mayo, nagsisimula ng maggayak ng punlaan ang mga magsasaka dito. Samantala, kasamang Cheska, dahil sa patuloy na naranasan dito sa Nueva Ecija ang matinding init, mas malaking bahagi ng lumang bayan ng Pantabangan Dam o ng Pantabangan na pinalubog noon ng gawin nga itong dam ay naging instant tourist attraction na ngayon. Makikita sa ngayon ang natitirang istruktura ng lumang simbahan, sementeryo at maging ang dating municipal hall at ang dating bantayog ni Jose Rizal. Taong 1972 nang pinalubog ang bayan ng Pantabangan para gawing imbakan ng tubig na tinawag nga itong Pantabangan Dam.
So yan ang ating balita dito sa Nueva Ecija. Ako si G. Herrera, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Miss G. Oras natin sa buong Pilipinas, 16 makalipas ang alas 7 ng umaga.
Nationwide. Radyo Natin.